So wala nga tayong pasada ngayong maghapon. Kaya tayo nandito lang sa bahay at uh, tayo yung nag-provide uh, o nag-asikaso pagluluto ngayong hapon. Baligtad din natin mga idol. Yun, oh. Pritong talong. So ayan mga idol, ito na oh. Kompleto na. May pansit canton, may tirang isda kanina ng tanghali, pritong talong. Yan, oh, nagre-ready na si Monica ng sawsawang tuyo kalamansi.
Wow.
So yun mga idol, mga Panoli Friends, magandang gabi. Time check, alas singko trenta ng gabi mga idol, mga Panoli Friends.
Wow.
So nandito tayo sa bahay at uh, ito ang ating content ngayon. Magluluto tayo ng pananghapunan mga idol. Kasi kailangan magluto ng hapunan. At uh, ito na nga mga Panoli Friends. Kanina ay nag-umpisa uh, na akong magsaing uh, ng ating kanin. Ito na mga idol, yan. Ito yung ating sinaing. So pinainin na lang yan. At inilagay ko na rin yung bahaw na kanin. Inilokdo ko na siya. At yung kalasigbay naman na yon, ay di, yun ang ating ulam ngayon mga idol. Ngayong hapon.
Wow.
So yan ay pritong talong mga idol. Oh, big shout out sa lahat ng mga nakaka-relate sa aking video ngayong oras na ito mga Panoli Friends. Magandang buhay, magandang hanap buhay. So ito yung ating simpleng hapunan ngayong mga oras na ito. Maya-maya lang ay pwede na tayong kumain mga Panoli Friends. So kami ay apat kaming kakain ng hapunan ngayong mga oras na ito dito sa ating tahanan mga Panoli Friends. Shout out mga idol. So ito, tingnan muna natin yung ating sinaing kanina. Kung okay na. Yan. Bubuksan natin mga Panoli Friends. Ayan. Ayun, oh, ayun, mainit na. Pinatong ko na yung bahaw mga idol. Ayan oh. So, ayan. Luto na mga Panoli Friends. So, wala nga tayong pasada ngayong maghapon. Kaya tayo nandito lang sa bahay at uh, tayo yung nag-provide uh, o nag-asikaso ng uh, pagluluto ngayong hapon. So, ito lang yung ating nakayanan ngayong ulam mga idol. Pritong talong na pula. Yan oh. Ito pa yung kasamahan oh, mga idol oh. Ayun.
Pancit canton.
Ayun, dadagdagan pala ng pansit canton mga idol. Magluluto din pala ng pansit canton. Request naman ni Missus Panoli. Isasama dito. Alright. Yan oh. Mga talong na pula mga idol. So, yun. Mukhang Masusunog na yung ating niluluto. So, baligtad din natin mga idol. Yun, oh. Ayan, oh. Oh. Pritong talong mga idol. Yan, oh. Pritong talong. Yan. Masarap ba yan mga Panoli friends kung ikaw ay taga-probinsya, ikaw ay laking Quezon Province o kahit saan kang lugar na probinsya at kilala mo yung mga talong. Sariwa yan mga idol. May naglako kayo ng umaga dito. Kumbaga, tumpok na siya, tali-tali na siya. Yan yung talong na pula mga idol. Ito, talong na pula. Tapos meron pa ditong talong na kulay green. O ito, talong na kulay green. Kasamahan din yan kanina. Yung binili ni Missus Panoli. Ito namang green na talong. Masarap naman yan ay basta pakukuluan mo lang. Tapos may tuyo kalamansi. Solve na ang problema mga idol. Alright mga idol. Ayan mga idol, at uh, lalagyan na natin ng panibagong yun, oh. Yun. Simple lang ang luto ng talong natin. Prito mga idol. Pritong talong. Ito ay fresh na talong kasi ito ay galing sa puno dito lang sa ating barangay mga idol. Hindi ito galing palengke. Kasi pagka yung galing na sa palengke, hindi natin alam na ilang araw na yun. Pero ito talagang pinuti kaninang umaga, bago liwanag ang hataw. Tapos inilako na ng bandang mga alas siyete ng umaga. Niluto na natin ngayon mga idol. Diba? Kaya talaga yan ay fresh na fresh mga idol. So, kung ikaw may, may pagkakataon, ay di magtanim ka sa mga palipaligid ng iyong mga lupain. May mabibili tayo mga binhi niyan mga idol sa mga tindahan ng Agriculture supply mga idol. So yan. Big shout out sa lahat ng mga nakaka-relate sa aking uh, video ngayong mga oras na ito mga Panoli Friends. So pasensya na po kayo, ito yung ating content mga idol. Sinaing na kanin, pritong talong. Alright. Thank you mga Panoli Friends. Shout out at siyempre hindi mawawala yung ating lutuan, yung ating double burner mga idol. Pambirang buhay! So medyo luma na rin yung ating double burner. Matagal-tagal na rin yan at yun namang tangke niyan ay di bago din natin. Siguro ka ay mga dalawang linggo pa lang yung tangke. Naubos nung <laughs> nakaraan. Ay hapon na naubos, ay di nagkampupunta pa ako sa bayan at doon lang may bilihan mga Panoli Friends. So kaya talagang kailangang bumili ng tangke ng gasol para may pangluto tayo. So ito yung ating uh, gamit panluto mga idol. Ang hari dito sa kusina, si Pati ngayon. Pero bukas pag tayo ay masada na, edi si Missus Panoli ang hari dito. So yan lang mga idol, mga pangkaraniwang ulam namin kayo ng tanghali. Ang ulam namin ay itong isda. Yun, basta ganun lang. Itong isda, tapos may kaunting gulay. So ngayon naman, ubos na yung isda. Eh di ito naman. Tapos yun nga, dadagdagan lang daw ng pansit canton mga idol. So ang mahalaga, makaraos yung ating hapunan, makaraos ang bawat Pilipino sa mga gastusin sa araw-araw, sa pamamagitan ng pagkain mga idol. Right? Oh, bagong, ayan oh, bagong salang pa na ulit ito. Oh. Ayan, ayan mga idol, that's mga, ito na yung pinirito natin. Oh, na ito na yung pinirito ni Panoli, uh, di ba? Kaya masarap ang talong pag uh, pinirito. Lumala, lumalabas yung kanyang amoy na aroma. Yung aroma niyang amoy, idol. So, yan mga idol, mga Panoli Friends, at uh, tapos na lutuin yung pritong talong. Yan, at uh, ito namang isinalang ko na ito. Ito naman yung pansit canton mga idol, dalawang piraso. Yan, gusto ni Missus Panoli dagdagan ng ulam, pansit canton. So yan, medyo nakulo na mga idol. Silipin natin. Ito kasi kailangan palambutin. Ayun oh, nakulo na siya mga Panoli Friends.
Ayun. Pansit canton yan mga idol. So yun, nakulo na. Hahalo-halo lang natin. Alright. Yan, medyo matigas-tigas pa siya mga Panoli friends. Yan. Simple lang baga magluto ng pansit canton yung mga nabibili natin sa mga store, sa mga sari-sari store dito sa probinsya. Mayroon dito mga maliliit na tindahan. Yan. Yan, pansit canton yan mga idol. Wala pa yung rekado. So yan ay nilagay ko dyan ay tubig lang. Ating mineral na tubig. Tapos ay pinapakulo lang siya para medyo lumambot siya. Yan o, medyo mala, nalambot-lambot na siya mga idol. Yan. So kailangan lang halo-haluin. Yan. Tapos mamaya tatagkalin natin yung sabaw niyan. At imimix naman yung kanyang ingredient mga idol. So, yan, malapit na siya. Takpan ulit mga idol. Yan. O, yan. Wali siya. So, dito ko nilagay sa kaldero para mabilis siyang kumulo, may takip. Kasi kung doon sa kawali ay maghuhugas pa tayo. Pinagprituhan ko ng talong yun. Eh dito sa isang kaldero na ito. Kaya kailangan pagka nasa kusina ka, maraming kalderong dinadampot para hindi siya palit-palit. Alright, yan. Nakulo na siya mga idol. Yan, ayan na mga idol at uh, hinahalo na. Yan, tinagkal natin yung tubig. At yan ay purong pansit canton na yan. Oh. At inilagay na yung ingredient. O, di ba? Napakabango. O, pwede rin yung merienda, pwedeng hapunan. Yan ang ulam natin ngayon. Ayan, oh. Kailangan lang i-mix. Ayan, meron siyang tuyo. Mabango yung tuyo. Grabe, pambihira itong pansit canton na ito. Oh, yan, oh. Simpleng pansit canton. Pinakuluan lang. Malambot na yung kanyang noodles. Oh, let's go mga idol. So, ayan mga idol, ito na oh. Kompleto na. May pansit canton. May tirang isda kanina ng tanghali. Dadalawang piraso na yung ulam namin ng tanghalian. Pritong talong. Yan, oh, nag-ready na si Monica ng sawsawang tuyo kalamansi. At may kanin. Oh, di ba? At may tubig na. So, let's go mga idol. May tubig na yan, oh, may baso. Alright. So, let's G. Kakain na tayo. Tawag ni mama mo.
Mama.
Kain na.
No.
Alright, na ito na. Naamoy na ng kapitbahay mga idol. So time check. Alas sais trenta ng gabi mga idol. So let's go at yan. Mag-uumpisa nang kumain si Monica. So maraming maraming salamat sa Panginoon at tayo ay biniyaya naman ng panibagong hapunan ngayong mga oras na ito. Maraming sa, maraming maraming salamat po, Lord,
Wow.
sa mga biyayang pinagkakaloob ninyo sa amin. Alright? So let's G.
I need somebody who can love me and my worth. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the work. Uh, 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 uh.
Wow.
Can I call you babe? Can you be my friend? Can you be my lover up until the very end? Let me show you love. Oh, stick by my side even when the world is giving in. Oh, I need somebody who can love me and my world. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the world. If you stay for one, let me hold your hand. I can feel those places in your Hi guys! Please like, share, comment, and subscribe! Panoli Official!